Sa ating fast talk, uh, very guilty ka doon sa meron kang napagsabihang <laughs> baguhang artista. Ano ang, what is the story?
Well, actually, hindi naman yung galit na galit, no? Um, paano ba natin mabanggit? Hindi bago eh. Hindi baguhan. Hindi ito mga baguhan. Kasama ko to sa ano, mga mga bagets naman actually, na malilikot.
Mm-hmm. Okay.
Yung, dahil bata pa sila. Pero yung sinasabi ko na pagalitan, hindi yung galit na talagang gusto ko siya ma-oo.
Galit. Oo.
Yung sinasabihan lang ko, kunyari, kasama ko si Maria, dik, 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 sabihan mo na, sabihan mo na gano'n.
Okay.
Huwag ka magulo, huwag ka maglalaro kapag, ganun lang.
Okay.
Hindi naman yung talagang parang seryosong sobrang pinagalitan.
Pero I understand that, Kuya Dick. Alam mo bakit? Iba ang commitment niyo eh. And then when you work with someone na hindi, hindi ganun ang commitment sa trabaho. I'm not talking about uh, you have to be brilliant all the time. Hindi.
Yeah, yeah.
Nakikita kasi ng mga katrabaho mo kung committed ka doon sa ginagawa mo.
At kailangan siguro makita ka bilang ehemplo rin eh. Kasi kung paano mo rin inaalagaan yung, yung, yung career mo.
Mm.
Hindi ka naman aabot ng matagal dito kung talagang hindi mo pinahalagaan ang career mo eh.
Oo.
Kailangan talaga may respeto rin from your colleagues.
Tama. Dick, sabi ni Tito Dolphy, huwag mong iiwan ang comedy. Uh, kukonti lang ang komedyante.
But actually, kung I remember, uh, sa set yan ng uh, uh, John and Marsha sa probinsya.
Do you remember that?
Parang may ginawa akong scene doon. Actually, doon yung scene na lalaki ako eh, Shirley! Yung lalaki siyang pumapasok.
Okay.
Tapos, ah. yung pala, habang inaano ko si Shirley, Shirley, ah, nasaan ba yung kapatid mo? Nasaan ba si Rolly? Tapos dumating si Rolly, yung pala, yung palang inaatake ko. Yung pala ang gusto kong puntahan si Rolly. So nanonood si Dad noon. Nung after that, kasi nagdadrama pa rin ako noon eh. Ang ginagawa ko noon, drama, comedy, drama. So one time, parang
Sandali, sandali. Your first awards were for drama.
drama.
<laughs> Oo.
All, with Lolita Rodriguez, Best Chag, lahat.
Lahat. Oo.
Puro, puro drama yun.
Oo.
So siya yung nagsabi, nung sabi niya, tawang-tawa kami sa'yo, iho.
Okay.
Nak, ka dito, nak, sabi niya. Alam ko, nakasandal pa kami nun sa, may kotse doon sa set na yun eh. Tapos sa likod yata ng L V N. Tapos nung sinabi niya sa akin na, Dick, sabi niya, ay, mag-comedy, mag-comedy ka na lang. Sabi ko, nagko-comedy naman po ako. Hindi, yung comedy, ituloy-tuloy mo na. Yung diretso na, huwag ka na muna mag-drama.
Mm-mm.
Kasi kulang na eh, kulang na tayo sa comedy. And uh, gusto-gusto niya na ituloy ko yung komedya.
At gustong-gusto naming lahat.
Ay, thank you.
<laughs>
Binanggit niya na nababawasan na daw, tumatanda na rin.
Tama.
So, kailangan may mga bago na.
Kung may sasabihan ka ngayon na bagong komedyante, sino ito, Kuya Dick?
Ano sasabihin ko?
Na huwag mong iiwan ang comedy.
Well, kasi yun ang namamayagpag naman si Vice, di ba?
Ah.
So, siguro isa siya doon na, kaya lang, ang gusto ko lang naman nangyari sa kanya, nagsishift na siya eh. Kumbaga, ginagawa na niya dalawa.
Ah.
Pero sa mga bata kasi wala ako masyado ngayon nakakasama na nakakatrabaho na talaga nakafocus siya sa comedy.
Nakakatrabaho. Pero katrabaho mo dito sa mga batang Riles ay ang daming, oo, pero mga bata, Miguel, Tan, Felix, ah, uh, right.
Puro drama. Mga bata, si Miguel, si, si Antonio, si Rahil, si Royce, kaya oo nga eh.
Antonio is the son of Roy. <laughs> Okay, Natin.
Kaya nga, Ako pa nagsabi sa kanya, kilala kita, kilala ko daddy mo, sabi ko sa kanya.
Ako din, the first time I met him, kilala ko tatay mo. Di ba?
Yes, yes. Uh, si Bruce.
So, andyan din si Raheel Bhyria.
Yes, Billy. Uh, Bruce is there.
Uh, Bruce is there. And Kokoy is there.
And Kokoy. Kokoy.
Kung meron kang ibabahagi sa kanila, Kuya Dick, as a last question, dahil you've been in the business for so long, and the true measure of success dito sa ating negosyo ay longevity.
Yes. For decades.
Actually, fifty, because you were in the business at four.
I, uh, yes, I've, uh, yung sinabi mo na yung nag-start ako, no?
Oo.
So i-add nila pag sinabi ko na ilang years na ako.
Oo. Na, oo, oo, na, oo.
Ah, uh, wag na. Pero nasabi ko na kasi nung nanalo ko ng uh, Lifetime Achievement Award na binigay ng P M P C, fifty-eight years na in the business.
Oo. Right. In the business. My God. Okay, fifty-eight years in the business. But anyway, ano ang mensahe mo sa mga kasama mo sa Batang Riles?
Siguro importante una, nandoon muna yung respeto. Respeto sa trabaho mo at respeto sa mga kasamahan mo. Okay? Uh, at pangalawa, huwag mong ilalagay sa ulo mo na, kasi may mga artista kasi na kapag nagsigawan ng mga tao, nagpalakpakan at binigyan ka ng special treatment, akala mo yun na.
Tama.
Hindi. Sabi ko nga, lagi sinasabi ng nanay ko, ingat ka lang, Nonoy, ha, kasi Bicolana eh. Ingat ka lang, Nonoy, kasi the moment na maisip mo na sikat na sikat ka na at lumaki na ulo mo, yun na ang simula ng pagbagsak mo.
Okay. Wala na. Yes! Mabuhay ka, Kuya Dick. Maraming maraming salamat.